Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ayan, ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April eight, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po natin, mga manunood dito po sa ating YouTube channel, sa ating Sumada sa Petsa, maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa April, yan, four pa rin tayo dito. Uh, eight sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, April eight, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. zero plus four is four. zero plus eight is eight. At two plus five is seven. Ganyan din po sa bandang gitna. four plus eight is twelve. At eight plus seven is fifteen. At sa bandang baba din po, twelve plus fifteen is twenty-seven. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-seven. At sa kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. four plus eight plus seven is nineteen. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong nineteen. At pwedeng-pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. twenty-seven, nineteen, o kaya naman ay nineteen, twenty-seven. Ayan mga idol. At yan, two digits po sila. Kaya sisimplify din po natin yan bago natin isumada itong twenty-seven at nineteen. Unahin natin isumada ang nineteen, one plus nine is ten. two digits po yung ten, kaya simplify din natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. At dito sa twenty-seven, two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po ang ating isusumada, one at nine. At unahin natin isumada ang one, kukunin muna natin itong ten. Sumada G is one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol. At dito naman po sa nine, kukunin muna natin itong twenty-seven. Sumada twenty-seven, two plus seven is nine. Pwede rin po dyan ang thirty-six. Sumada thirty-six, three plus six is nine. At eighteen, sumada eighteen, one plus eight is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha sa ating sumada ngayon pong April eight. Ito po yung mga numero pwede natin pagpilian. Meron tayong one, G is nineteen, thirty-seven, twenty-eight, nine, twenty-seven, thirty-six at eighteen. Ayan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang eighteen, eighteen at thirty-seven. Ayan mga idol, eighteen thirty-seven. Pwede rin ang twenty-seven, twenty-seven at ten. Ayan mga idol, twenty-seven, ten. Then, pwede rin ang one at eighteen. Ayan mga idol, meron tayong one, eighteen. At sa mga sample natin to, pwede, pwede rin po natin mataya yung mga yan. Kung nagustuhan po natin sila, o di naman kaya pwede tayong magdagdag sa mga numero natin dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At uh, ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April eight, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po. At good luck po sa atin pong lahat.